Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Harry Roque itinangging naaresto siya sa airport sa Netherlands.
Dinukot na bagong panganak na sanggol sa South Cotabato, ligtas na naibalik sa mga magulang.
eight point four million pesos na halaga ng misdeclared agarwood nasabat ng B O C sa Lapu-Lapu City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinanggi ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang ulat na naaresto siya sa Netherlands kaugnay ng kanyang kasong human trafficking. Sa kanyang social media post, ibinahagi nito ang larawan ng kanyang flight ticket patungong Vienna, Austria kahapon para umano ayusin ang kanyang asylum request. Ngunit kahit na nakakuha ito ng fit-to-fly certificate mula sa immigration authorities ng Netherlands, hindi siya natuloy sa kanyang lipad dahil sa abiso umano ng kanyang mga doktor na siya ay not fit to fly. Ibinahagi nito na sumailalim siya sa major surgery noong nakaraang buwan at isang minor operation noong Lunes. Kahapon nang pumutok ang balitang naaresto na sa Amsterdam Airport Schiphol si Roque matapos ang inisyong red notice laban sa kanya at pagkansela ng D F A sa kanyang pasaporte.
Ligtas na naibalik sa kanyang mga magulang sa Koronadal City ang tatlong araw na sanggol na dinukot noong November twenty-three ng isang babaeng nagpanggap na nurse sa South Cotabato Provincial Hospital. Huli ng pulisya sa isang pribadong ospital nitong Lunes ng gabi ang kumuha sa sanggol. Ayon kay Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Junior, natunton ang sanggol sa Doctor Arturo P. Pingoy Medical Center para umano ipa-check up ng twenty-five-year-old na suspect mula Lutayan, Sultan Kudarat na hinihinalang may postpartum depression. Napansin ng staff ang pag-aalalang kilos ng babae at agad na tumawag sa pulisya. Kinilala ng ama ang suspect bilang parehong babaeng kumuha sa kanilang anak noong linggo. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A seventy-six ten habang sinibak naman ng tatlong security personnel sa Provincial Hospital.
Nasabat ng Bureau of Customs ang limang pakete ng misdeclared agarwood na may timbang na eleven point two one kilos at tinatayang halagang eight point four million pesos sa isang warehouse facility sa Lapu-Lapu City nitong Nobyembre twenty-one, dos mil twenty-five. Ayon kay B O C Commissioner Ariel Nepomuceno, patunay ito ng mahigpit na kampanya ng ahensya laban sa illicit trade at sa pagprotekta sa mga ipinagbabawal at endangered species. Ang kargamento ay diniklarang alingatong stinging nettle na nabistong agarwood matapos ang physical examination na dinaluhan ng C I I S, E S S, X I P, B P I at D N R. Ang agarwood ay isang protected species na sakop ng C I T E S at nangangailangan ng tamang D N R permits. Nadiskubre ring nagmula ang mga padala sa Agusan del Sur at nakatakdang ipadala sa Malaysia at United Arab Emirates. Dahil dito, agad naglabas si Port of Cebu District Collector Alexandra Lumontad ng Warrant of Seizure and Detention laban sa shipment sa ilalim ng Republic Act one zero eight six three at Republic Act nine one four seven.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.